Ayan na yung uh, cabin ni Balasang. Dito natin iupo yan mga kabisyo. Sa pininturahan natin chassis na pang camel. N series at uh, pakita ko nga sa inyo yun, ano. Yung makina four H K one. Ito po yung isang towing natin. Panlima na towing natin to. Yung uh, pabitbit yung likod. Towing wrecker. Ayan siya. Ito na yung body niya mga kabisyo. Jap. Body ng Jap yan na towing sa Japan mga kabisyo. Yung uh, body niya ikakarga natin dyan. At yung makina naman nandito, four H K one inline. Turbo. Gravity. Nung una kasi mga kabisyo dyan <laughs> dapat namin isa-set up. Eh, sabi ko, total pinturado naman yung isang chassis na doon. Lipat na lang yung makina. At yung uh, bed na to nga, yung uh, pantowing na yan, towing wrecker. Eh, dito natin iupo. Malaking tulong kasi pagka yung magre-wrecker tayo mga kabisyo, sira yung gulong sa harapan. Example, yung ganyang truck, sira ang gulong. Pwedeng uh, si Balasang ang gamitin natin. Bibit-bitin niya at hihilahin na lang niya. Pahila. Yan. And series yung uh, ikakabit natin yung ulo. So ikakabit chassis muna natin. Para pag nakasalpak na yung makina, test drive natin. Tsaka na lang natin iupo yung body pag uh, uh, na-repair na. Meron pa kasi kung konting pare-repair doon sa body. Iyan oh.